Good morning mga kalapatids, mga kaurag, good morning po. Bali, gaya rin po ng dati, kagaya nung nakaraang linggo. Kauwi ko pala ngayon mga kalapatids galing sa trabaho kasi day off ko po ngayon. Katatapos ko pa lang ng trabaho kahapon kaya day off ko po ngayon, Friday na naman. Gaya ng dati. Kumbaga paulit-ulit lang yung takbo ng buhay natin mga <laughs> kalapatids. Yun nga mga kalapatids, nagbibisikleta lang ako. Gaya ng dati, nagbibisikleta lang ako pag nagtatrabaho ako, pag uuwi ko dito sa bahay, nagbibisikleta pa rin ako. Kaya ito yung pawis ko mga kalapatids. Oh. Ito yung pawis ko. Ngayon naman mga kalapatids, may motor rin sana ako, meron rin akong motor, kaso nga lang, hindi ko ginagamit mga kalapatids kasi medyo mababa lang yung sahod namin sa isang buwan eh. Hindi ko masyadong mababudgetan yung gasolina mga kalapatids. Kasi yung gasolina ngayon, di ba, medyo mataas na. Balita ko 67 ata isang litro ng unleaded. Eh madali lang yun maubos mga kalapatids dito sa lugar ko papunta dun sa tinatrabahuhan ko. Madali lang maubos yung isang litro, siguro mga 2 araw lang ata ubos na. Eh di magpapagasolina na naman ako, mga ganun. Eh mababa lang yung budget ng sahod ko mga kalapatids. Kaya yun, nagbibisikleta na lang ako. Tsaka isa pa, exercise na rin to mga kalapatids, di ba? At saka pangalawa, bawas na tayo sa pollution, di ba? Dito sa earth, dito sa earth natin kasi bawas na yung gasolina ko, hindi ako naggagamit ng motor. Pero ginagamit ko rin yan mga kalapatids, pinapainit ko rin yan dito sa compound ng subdivision namin. Pinapainit ko na lang yung makina, siguro mga 10 minutes, mga ganun. Eh nakakatipid na ako sa gasolina, di ba? Kasi yung isang litro dito, kapag pinapainit ko lang po yung motor ko dito, yung isang litro po, pumapatak po siya ng kulang-kulang 3 linggo bago maubos yung isang <laughs> litro unleaded. Kaya yun, makakatipid na ako, tsaka bihira ko lang gamitin. Hindi masyadong maki-pollution, di ba? Tsaka siya nga pala mga kalapatids, pag umuwi ako dito sa bahay, yung pagod ko sa pagbibisikleta, pagod ko sa trabaho, pag nag-uwi ako dito sa bahay, pag nakikita ko na tong mga kalapati na to, nawawala na yung pagod ko mga kalapatids. Yan o.
Gaya ngayon, oh. Oh, nakita ko na naman sila mga kalapatids, oh. <laughs> Nawawala yung pagod ko mga kalapatids. Yan. Kumusta kayo? Ito si Red Chick, oh. Kumusta ka? Hello, kumusta kayo? Yan, mga paborito kong mga kulay, ano. Mga ano, mga tawag dito, mga off color. Yun, yung puti, oh. Crush na crush ko yun, oh. Tapos ito, blue bar. Ito naman yung dalawang ano, puti. Yan yung inaasahan ko talaga. Sana dumami sila mga kalapatids para paborito ko talaga yung puti eh. Ito naman yung mga ano, mga decolor, yung dark. Yung mga dark color dito. Yan. Black checkered. Yan, blue bar. Ayun pa sa taas. Yan, ito naman si tawag dito, greaser. Yan, pito lahat sila dyan sa isang kulungan mga kalapatids. Pito lahat sila dyan. Ngayon may balak akong gumawa ng kahit maliit lang atang kulungan. Maliit na kulong-kulungan lang kasi babawasan ko dito sa isang kulungan eh. Parang gusto kong ilipat sa yung tatlong piraso. Kasi pito sila lahat dyan eh. Eh hindi masyadong nakakabuelo. Balak kong gumawa ng kahit maliit lang na kulong-kulungan na cage para magbawas dito ng tatlong piraso. Saka ilagay ko na lang sa gagawin kong kulungan na maliit. Para apat na lang sila dyan. Tapos tatlo doon sa gagawin kong kulungan na medyo tama lang. Kagaya nito, tatlo ito. Yan, tatlo yan mga kalapatids. Oh. Kumbaga okay lang sila diyan, okay lang sila diyan kasi medyo hindi masyadong masikip. Kaya yun ang balak ko ngayon mga kalapatids. Gagawa ako ng kahit maliit lang. Lalagay ko na lang siguro rito mga kalapatids, oh, dito sa pwestong ito. O kaya naman isasabit ko na lang dito. Kasi steel matting naman to eh. Sabit ko na lang rito o kaya dito. Dito sa kulungan mismo. Kasi maliit lang naman eh. Kumbaga pangtatluhan lang na kalapati yun mga kalapatids. Kasi ano na rito eh. Pito na sila rito eh. Kaya yan yung update ko sa kalapati ko mga kalapatids. Nawawala yung pagod ko pag nakikita ko sila. Kagaya mamaya, papakainin ko sila. Pag nakikita ko sila nga kumakain mga kalapatids, tuwang-tuwa ako <laughs> mga kalapatids. Kumbaga, Pag talagang pet lover ka, eh mamahalin mo talaga sila. Pag nakikita mo silang kumakain, di ba? Para ka na rin nabubusog, di ba? Pag nabubusog yung alaga mo, para ka na rin nabubusog sa ano, sa pakiramdam mo. Kasi busog sila eh. Makikita mo silang masigla, healthy, ganun. Mataba. Eh parang ano ka na rin, healthy ka na rin, di ba? Kapag nakikita mo sila. Kaya yun ang update ko ngayon mga kalapatids. Bali Friday po ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana enjoy nyo lang yung araw nyo. Biyernes po ngayon. Kaya yan, maaliwalas yung panahon dito sa amin mga kalapatids. So, tamang-tama lang yung ano, yun, may rumuronda ng isa. Oh. Ayun. Racing ata yun, halatang halata eh, medyo mataas eh. Medyo hindi masyadong mainit dito mga kalapatids, kaya tamang-tama lang yung panahon ngayon. Napakaganda, napakaliwalas. Tama lang yung panahon dito. Ayun, na lumabas na yung araw. Kaya mamaya update ko ulit kayo sa pagpapakain ko sa kalapati. Tuwang-tuwa na ako kapag nakikita ko sila pag umuwi ako sa bahay yun. Tapos itong aso ko, maraming salamat din dito sa aso ko kasi nagbabantay dito sa bahay ko kapag wala ako. Yan, si Dogger, magaganda rin ang mga lahi niyan mga kalapatids.